Abay parang fully developed na nga itong si Max Christie bilang two-way player ng Los Angeles Lakers. Well, sa laban nila against sa Portland Trail Blazers ay nagtala itong si Max Christie ng kanyang career high kung saan meron nga siyang twenty-eight points on a very efficient fifty-six percent shooting sa field, fifty-five percent sa three-point line. At pati nga itong si Coach Redick at si LeBron James ay humanga sa naging performance ni Max Christie. Ito, pakinggan natin ang ilan sa mga nasabi nila.
But, you know, he didn't have any turnovers on those plays. I thought that was big. And his development, just getting him in these situations, I think is huge. You guys know how much I believe in Max, and come back tonight and have his career high is just awesome.
Well, it helps um, you know, when the coaches believe in you and give you an opportunity to make mistakes when you're a young kid. And then you go out there and you, you live with your mistakes, but also get better from them. Um, he's ready for this opportunity, and we, we, we're happy for him.
And well, ito nga ang magagandang play na ginawa ni Max Christie on both ends na nagtulong sa Lakers para nga manalo. And well, dito sa handoff play na ito nga ang Portland Trail Blazers ay he did a great job in containing the drive at napigilan niya nga si Anfernee Simons sa kanyang atake. And then nung si Rui Hachimura ay hindi nga nakarecover ng maayos, abay tinulungan nga neto ni Max Christie para nga itong driving na si Camara ay hindi nga makakuha ng easy basket, block kay Jaxson Hayes, kaso tinawagan ng goaltend. But overall, great defense mula nga dito kay Max Christie at ang si Simons ay subukan naman siyang atakihin at pisikalin, abay hindi nga umubra yan kay Max nang dahil nasupalpal niya nga itong layup attempt over sa kanya. And then sa play namang ito ay actually hindi kasama ito nga si Max Christie at siya ay weak side defender. At talaga nga naman mga idol na kahit nga hindi siya kasali sa play ay magiging active pa rin siya defensively. At makita nyo nga dito ang kanyang pag-help. And then matapos ngang makuha ni Ayton, he swipes at the ball, easy steal para nga dito sa young guard ng Lakers. At sa one v one nga na naman nila ni Anfernee Simons, actually na-beat nga neto ni Simons si Max Christie. At kaya naman hinayaan na lang ni Max na ang help defender ang dumipensa dito, pero he remains active nang dahil hindi na siya tumunganga after nga na maiwanan siya. Kung hindi nga mga idol, nag-help naman si Max Christie sa tao ni Jaxson Hayes. At ito'y nagresulta nga ng easy steal na naman para nga sa kanya. And you cannot be called a two-way player mga idol kung one side of the court lang ang nilalaro mo. Pagdating naman sa opensa, abay ang laking tulungan ni Max Christie at makita nyo siya dito. He gets into his position sa court, nakakuha tuloy ng wide open shot. Next play naman ay on the other corner. Currently mga idol ay hindi pa nga masyadong nire-respeto ng mga N B A team si Max sa kanyang three-point shooting, pero sa game ngang ito after na ito abay siguro kasama na siya sa scouting report, pati na rin ang kanyang deadly three-point shooting, another three-pointer. Magkasunod nga yan. And then kung hindi nga siya nasa labas, abay siya'y nasa loob. At nilaro nga ni Max Christie ang dunker spot dito after ng pick and roll ni LeBron at Austin Reaves. At napakaganda nga ng kanyang ginawa dito over sa malaking defender niya. seven-footer mga idol, in-scroll lang and one play.
At yan nga mga idol ang talaga nga namang napakagandang epekto ni Max Christie sa Lakers team on both ends of the court. And remember mga idol, twenty-one years old pa lamang itong si Max Christie. And definitely mataas-taas ang potensyal ng batang player na ito bilang magaling na three and D player ng Lakers.